Ilang netizens nangangambang baka matulad kay Onyok Velasco si Carlos Yulo na hindi natanggap ang ilang mga ipinangakong premyo. Talagang nag-uumapaw ngayon ang mga premyong matatanggap ng tinaguriang Golden Boy na si Carlos Yulo matapos siyang magwagi ng dalawang gintong medalya sa Paris 2024 Olympics. Isa si Yulo sa mga kinikilalang pinakamagaling na atleta ng Pilipinas at ang kanyang tagumpay ay nagdala ng malalaking gantimpala mula sa iba't ibang institusyon at kumpanya. Una na rito ang 10 million pesos mula sa Athletes Incentives Act bilang pagkilala sa kanyang pambihirang husay at dedikasyon sa larangan ng gymnastics. Bukod pa rito, magbibigay ang House of Representatives ng Pilipinas ng karagdagang 6 million pesos bilang pabuya sa kanyang karangalan sa bansa. Hindi rin nagpahuli ang mga pribadong kumpanya sa pagbibigay ng